Sabi ko, sabi ko, wala. Tapos ay, anong ginawa mo sa labas? Naggupit ka, no? <laughs> Gupit-gupit ka na naman. Galit na galit sa akin.
Ganun din ang ginagawa ko, nagugupit ako.
Huwag kayo pumangit. Ha?
Nagugupit ako ng buhok ko.
Ginaganon ko lang. Tapos, diretso. Tapos, ganyan. Eh, gaganon eh. Tapos, diretso. Ganun, ganun lang. Ayan, ganyanin niya.
Ang akin kasi, di halimbawa ganyan.
Oh!
Gusto ko yung may gaga, nakaganon, pinuputol ko dito.
Oh!
Kaya merong hindi pantay. Ganun, ganun ako.
Hindi nga pantay-pantay sa akin. Di ba kapag ganun, dapat yung nasa gitnang wahi mo?
Oo.
Ay, ito'y nandito. Ay, di mas maraming nagupit kaysa dito.
Oo nga.
Oh. Gusto ko magpaiksi. Sabi ni Jeric, gusto ko magpagupit.
Ba't ayaw mo ng mahabang buhok ano?
Gusto ko magpagupit. Awan, ako'y naa-addict sa paggupit.
Eh?
Sabi dapat eh, hindi na nag-H R M, nagbarbero ka na. <laughs> So, okay. Surang-sura sa akin at ako'y nagagupit-gupit.
Ngani ba ya?
Oh, shit.
Baya ngani.
Ilalagay ko dito.